Bago muna tayo umalis, outfit check! <laughs> Good morning po, good morning po mga katalapia. Kumusta na po kayo? For today's video, Sabado po ngayon at first day of the week dito. Kumbaga sa Pilipinas ay Monday. Umpisa na naman ang uh, pagtatrabaho natin at pagpasok sa ating mga trabaho. Ayan. Ngayon guys, ito nag-aalmusal na at pagkatapos nito ay magbibihis na tayo. Mag-prepare na tayo para sa ating uh, pagpasok ng trabaho. But before that, ay kailangan muna natin mag-almusal. At ito po ang uh, almusal ko. Ito, salamat sa nagbigay ng croissant ito na may pistachio. Wow, manyaman. At nagtimpla na lang po ako ng kape. Mmm. Yaman. Oh. May palaman siyang pistachio sa loob din. At pagkatapos, ang mainit na kape. Samahan ninyo ako maglakad patungo sa aking uh, pinapasukan na trabaho. Okay naman ang init dito. Medyo may kalamigan pa naman nitong umaga. Kaya nakaka-enjoy pang maglakad. Panglimang araw na ang kanilang fasting month dito sa Middle East. Ang bilis talaga ng panahon, no? Parang kailan lang nag-umpisa ang kanilang fasting month. Sa trabaho naman ang pag-uusapan, hindi pa naman masyadong uh, busy. Wala pa tayong masyadong mga customer. Mga customer, ah, okay lang naman, hindi pa naman kami ganun na kapaguran. Basta't gumawa na kami ng maraming paninda. Kaya ngayon, naghihintay na lang kami ng mga customer na bibili sa aming mga ginawa. Tignan nyo ang panahon guys, so, i-share ko sa inyo. Pagdating ko sa ating pinagtatrabahuan ay bibigyan ko kayo ng konting update kung ano ang ginawa namin kagabi. Nakaka-enjoy talaga maglakad. Kahit paano, nakakapag-exercise na tayo sa ating paglalakad, ano? At medyo may kainitan pa ng konti. At least yun ay vitamina na yun sa ating balat. Medyo nabusog ako sa aking uh, almusal. Naaliw ako doon sa kinain kong croissant na napakalaki. At least hindi na ako mag-prepare ng almusal doon sa aking pinagtatrabahuhan. At magbubukas muna tayo ng tindahan. Back to you guys! Eto, nandito na. But before that, bigyan muna kita ng update tungkol dito sa aking uh, ginawa na sample o paninda kagabi. Ito yung isa sa mga sinampol ko. Mamaya paplastikin ko na lang siya. Isa rin to sa ginawa ko kagabi. Dito muna ating update at magtatrabaho na tayo. Salamat po sa inyong panonood at sana guys na-appreciate po ninyo itong aking ginawang content. Thank you for watching, like and share. Ingat po kayo parati at enjoy lang. Bye!